Mama! Ano gusto? Ano gusto? Ano gusto? Ay, ay, ay! Alis ka dyan! Ay, nako! Halika, halika! Halika! Sarap mag-cellphone dito, ano?
Alis ka na!
Dan?
Mga walang paalam yun, nakaupo kami dun eh. Naglakad ng pagkain, hindi naman mamimigay.
Ang dami kong ice cream ay napakasarap, kaya bumili na ng inyong malasap.
Nasaan may aso?
Hindi na, lumabas. O, kape na eh.
Ayun na, nakiupo na.
Eh, ano ngayon? Arte mo rin naman. Nagsawsawan lang. Maartehan.
Guys, ang ganda talaga dito. Ayan, nagpapalipas na naman kami ng oras. Dahil weekend ngayon. Ayan yung aking mga kasama, mga pamangkin at mga anak. Papalipas lang kami ng oras dito. Sarap kasi magtambay-tambay dito. Ganda kasi ng view. Ayun oh, may dagat. Oh, wow. Thank you, baby. Thank you, Apo. Binigyan si mama ng flower. Sarap talaga ng hangin dito. Palibasa mataas nga ang pwesto nito. Marami nagpapahangin dito. Ang dami mga nakaparada doon mga sasakyan. Dahil nga linggo ngayon at wala ngang pasok sa trabaho, wala pa namang eskwela, kaya maraming tumatambay pa dito. Mamaya-maya uwi na rin kami. Kasama ko yung aking mga <laughs> kapamilya. Yan, ganito kami, ganito yung samahan namin. Pagka Sabado, Linggo, yan, pupunta kasi kami kung saan merong matatambayan, makakainan. Pag meron <laughs> pambili ng pagkain, hindi kakain. Pag hindi naman, at wala namang panggala, ay di kain-kain lang sa bahay, magluluto, kung anong merong maluluto. Ganun yung samahan ng pamilya namin eh. Kumbaga eh, talagang intact. Pag may problema, ay nagkakatulungan din kami talaga. Yan, mamaya uwi na kami. At syempre may mga kasama rin naman kami mga bata, hindi pwedeng magpagabi masyado katulad ng aking apo kanina, 3 <laughs> buwan lang yon, layas na. Syempre mga layas ang mga kasama, kaya layas din. May mga bagong dating ulit. Marami talagang dumadayo rito eh. Oh, ayun oh. Mga dumadayo dito, marami talaga nagtatambay-tambay.
Ano naman ang ano?
Ha? May ibsan ka ng konting isipin eh. Pag nakikita mo lang yung paligid na to, ayan oh. Para ka na sa Batanes oh. Ayun oh. Diba? Tapos may makikita ka pang ganyan, nagse-selfie pa. Oh, diba? <laughs> Yun ang mga makikita mo dito, oh. Oh, di ba ga? Talaga nga kahit papaano eh, yung problema mo, isipin mo sa buhay, mawawala. Oh, ang ganda ng paligid talaga dito. Ang sarap talaga ng ano eh. Kung may pera ka nga lang talaga eh, oh, yan oh. Katulad niyan oh. Di ba? Ang ganda. Bakasyon na, kung ano man yan. Ba, eh, napakasarap sa pakiramdam. Daming dumadaan dito, galing ba sa niya? Marilaque? Ayan oh. Di saan galing yan?
Ayun ay.
Yung mga lumalabas na yan. Sampaloc, Tanay. Oh, ayan. Diyan dumadaan sila, galing sila doon sa Sampaloc, Tanay. Dito lumalabas sa Puntang Windmill. Oh, aba may biyahe na rin dito pala. Dumadaan. <laughs> Doon oh.
Ah, dapat nagbablog ka kunwari, tapos pakakawain mo yung nadaan.
Oo. Sige mamaya.
Ito.
Papakaway natin yung ano.
Pakakawain natin.
Sige.
Oh, nakita mo na si mama. Mag-ano tayo?
Ayan, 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 ayan.
Dapat selfie na.
Nako! Sino may gawa? Oh? Oh? Oh, ang uso ni Apo. Oh, ito naman ah. Oh, ano? Ha? Oh, layas ka. Ha? <laughs> Layas na bata yan. Nakatingin ka sa camera.
Oh, bakit? Ano yun?
Oh.
Oh, windmill.
Oh. <laughs> Gusto na mag-usap eh. Bubo kong bunganga eh. Oh, yung dila niya, oh. Hindi niya malaman kung anong gagawin. Oh. Ano? Oh. Ano? Oh. <laughs> Tapat kami dito sa Malilong. Medyo mainit doon sa may aming tapat. Kaya dito kami pepesto. Ayan. Oh, dito naman tayo, guys. Oh, dalian niyo, guys. Dito naman tayo. <laughs> Ah. Ah, ang daming kambing. Eto, dito tayo. Oh, sarap ng hangin dito. Oh.
Nililipad kasi.
Aalis na.
Nagawa ko. Ice cream.
Abay, may ice cream pa din eh.
O pang merenda, kung nauhaw ka, o kaya'y gutom.
<laughs> Ayos si Kuya. <laughs> Ayos si Kuya. <laughs> Kumakanta pa.
Sinabi kong ice cream ay napakasarap, kaya bumili na ng inyong malasap. Kung inyong matikman, di ka nahahanap. Ang lasa ay the best, para bang pangarap. Ng sorbetes na ice cream.
Ate naman, Weirdo. Yan na, video kita ka na. Kuya.
Bibili po na tayo.
Focus mo, lapis mo.
Ano gagawin?
Ayan na.
Kuya, isa nga po chocolate lang ay.
Oy mga otoy, oy mga otay, bili na kayo ng ice
Ano yung utay?
Potay, ate, kuya.
cream kong tinda.
Ah, ate po tayo.
Yan, lokoran mo din kami ni Ate Ple.
Masarap ito, napaka-presko, made in the Philippines.
<laughs> Si Pepe po.
Ang ice cream na to ay masustansya.
Ah, video na, dali, oh.
Pagkain tanghali o pangmerenda.
Eh, video mo kami, video mo kami.
Kung nauhaw ka, o kaya'y gutom, kumain ng ice cream nang ika'y mabusog.
Oh, sarap! Yeah! Nagtutulo laway ng bata!
O mga pare, o mga mare, bili na kayo ng ice cream
Yay!
Ah, nasayaw si Ray.
kong tinda. Pwedeng magdagdag kung bitin ka pa.
Wow! Ang hindi sumayaw, walang ice cream. Walang ice cream, pag hindi sumayaw.
Ay, may ice cream kami ah!
Makinasayaw din.
Hawak mong apa,
Yes!
Ay, ito daw po, ito daw po.
makapili ka kaya kong ice cream.
Yes!
May uod at matamis na tsokolate.
Ogie, halika! Nakain ka na ng ice cream.
Mayroong langka, ubas at mangga, mansanas, keso, pati avocado.
Ang layo ni Jaylo. Baka hindi kami kita, Jaylo, ha? Ayusin mo, Jaylo! Ice cream! Yummy!
Ice cream, ice cream.
Hala, bira!
Hala, bera, bera.
Yeeha!
Dito pa, dito.
Yipa!
Ay, mo na pala.
Oh, halika na ko!
Abe, mga
Ice cream ako!
Wow!
Oh, dali ko ako ice cream!
Wow, thank you po. Ano yan? Sa Viva Santo Niño?
Oh, ano Viva Santo Niño?
Oo nga.
Ice cream dito. Ayan na, saya mo sa amin. Lagay na si Kuya.
Oy mga otoy, oy mga otay, bili na kayo ng ice cream kong tinda.
Yayla ka na. Ito na po siya. Hoy, Ray. Ano ginawa niyo yung kanta niya?
Masarap ito, napaka-presko.
Hindi, nanay.
Sorbetes ice cream made in the Philippines. Ang ice cream na to ay masustansya.
Yay! Sarap pa.
Pagkain tanghali o pang merenda. Kung nauhaw ka, o kaya'y gutom, kumain ng ice cream nang ika'y mabusog.
Kuya, kumanta mo. Kaya na, bilhan eh. Yee!
O mga pare, o mga mare, bili na kayo ng ice cream kong tinda.
Dito pa.
Ayan na si Viva Santo Niño, oh.
Pwedeng magdagdag kung bitin ka pa.
Ano ba yung ice cream na yan?
Huwag mo lang ubusin ang hawak mong apa. Makapili ka sa yummy kong ice cream. May uod at matamis na tsokolate.
Si Viva Santo Niño, oh.
Mayroong langka, ubas at mangga, mansanas, keso, pati avocado.
Eto, picture lang. Ayan na, kapit na. Pabidyo mo na ako si Tita. Akin na lang, akin na lang.
Okay.
Chocolate. Oh, next.
Ito.
Magkakano yung ganyan. Oh, long playing yung kanta, long playing.
Alam ba, tuloy, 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 tuloy. Tuloy, tuloy yan.
Oh, tuloy-tuloy daw.
Tabi, tabi!
Ah.
Tuloy yan.
Kami ang napapagod sa pagsayaw. Alam na! Masarap.
Si John Paul, oh, gusto niyo.
Yugyug ka na, yugyug ka na.
Si John Paul, oh.
Oo nga na, ililipat ko na yun ah.
Oh, yugyug ka na, yugyug ka na.
Yan!
Kayo mag-order na ng ice cream kung tinda sa mga handaan, at pista, special na ihain sa mga dalaga.
Wala. Aba, ay long playing pala talaga.
Lalong-lalo na sa mga dalaga, pati na sa mga magjowa.
Raya! Raya, tingnan mo matatapon.
Nako. At yun na nga, napabili ng di oras sa ice cream. <laughs> Dahil sa music, kaya napasayaw kaming lahat. <laughs> Magkano din binayaran? Naka 280 din sa amin si mama, ha. Ayos naman kasi kumakanta siya, kaya nakaka-good vibes, diba?
Kaya ayusin mo. Ayusin mo.
Teka, nagbablog ako, utos na utos. Nagbablog ako, inuutosan ako ng pamangkin ko. Teka lang.
Teka, inaayos. Kaya may.
Okay, guys. Thanks for watching. Uwi na kami. Sarap, napasayaw talaga kami doon.
Gagamitin ko to.